Bagong bahay ng lola ko na sobrang tagal na. Sinagot ko na po yung tiles dito, pati yung sa C R at saka dito sa lababo. Kadalasan po ng mga halimaw sa buhay ni Itay, mga tendero niya.
Yung ipon ko sa laba, ibigay ko naman kay mama.
Good morning, chillers! Today is Sunday, October fifteenth, twenty twenty-three. At andito pa rin kami ngayon sa Barangay Pinagsakayan. So marami na po akong vlog dito. Yung content ko ngayon, i-flex ko lang sa inyo yung bagong bahay ng lola ko na sobrang tagal na. Nagkaasawa na ako lahat-lahat, nagkaanak na ako. Ngayon lang siya makakatikim ng kahit paano maayos-ayos na bahay. Hindi pa siya totally tapos kasi po pinagtulong-tulungan lang ng magkakapatid ng tita ko para maipagawa to. At ganun din po ako, mag-share po ako. Pero ito po yung dating bahay nila. Ayan, i-insert ko. Si mama po ang kumuha niyang clip na yan. At hindi na po ako nakapunta dito. Dapat nga kasama ako. Kaya lang sa dami nga po ng ginagawa ko at sobrang busy, si mama na lang pinakuha ko ng clip. Para nakaramdam din kami ng lungkot habang ginigiba yung bahay niya. No? Ayan. So yung clip na yan, napakatagal na yan, Sheila. Siguro mga month, two months, three months na yan. Ngayon, ang laki na rin ng pinagbago kahit papano. Sa dami ng kapatid ni mama, hindi po lahat nakabigay. Kasi sa dahilan na hindi naman po talaga kaya ng iba magbigay. Kaya yung iba, ang ginawa na lang, sila na yung nagtrabaho. So wala nang bayad kahit sa yung mga ibang apo-apo. Pangalawa sa pinakapanganay na apo ng lola. So pasok po kayo sa aming mansion, pintuan na pangmayaman po. So dito nagkaroon siya ng uh, terrace po nila. Ang lola ko po ay wala nang asawa. Matagal na po namatay ang lolo ko. Kaya kadalasan po mag-isa na lang siya dito sa bahay niya. Ang itsura, pasensya na kayo ha, makalat ha. Kumuha lang talaga ako ng clip. So ito yung pinakang isang room na napakaliit lang. Halos ang kasya nga lang po na bed ay single to double size lang yan. Kaya pasensya na, makalat. Ito pong kwarto na to, bali mama ko na po yung nagpagawa nito. Pero po yung buong bahay, yung bubong, tulong-tulong po talaga. Ito naman yung kay Lola na kwarto niya. Yan. Yung sa kabila, kay mama po yung kasi madalas si mama umuwi dito. Nandyan siya. Sabi nga ng mama, mayroon na daw kami tutuluyan. Kaya lang sabi ko, Diyos ko, sa amin pala ni Ashley, hindi na kami halos kasya dyan, sa gamit pa lang namin. Kaya sabi ko, kay mama na lang yan. Dito, yan, hindi pa siya naka-finish. Dahil nga po talagang gitgitan sa budget, alam nyo naman yan sa mga nagpapagawa po ng bahay, di ba? Malaki maliit man yan, talagang magastos magpagawa ng bahay. Lalo pa to, partida, probinsya to chillers. Dahil sa mga apo naman niya, ako naman talaga yung may kakayanan na mag-share. Sinagot ko na po yung tiles dito, pati yung sa C R at saka dito sa lababo. I-share ko to sa inyo, chillers, kasi to be honest po, sobrang late na na nagawa namin to kay Lola. Kay Lola kasi Eight. seventy-eight years old na ngayon. At Thursday yung birthday niya, ngayon lang po sinelebrate kasi lahat po talaga busy sa kanya-kanyang trabaho. Sa mga magulang na katulad ko or sa mga anak na katulad ko, wag na sana natin masyadong patagalin. Kasi nakakaawa sila. Lalo't ang alam naman natin mga magulang natin, hindi naman talaga nakapagtapos para makapagpundar ng ganito. At wag sana natin silipin kung paano nat- nila tayo pinalaki. May mga anak po kasi na, eh, hindi nga nag ano yan si mama, eh, hindi nga si ano si... Yung mga ganun, parang huhugot muna. O huhugot lang, hindi magbibigay. O kaya maghuhugot muna bago magbigay. Huwag ka na lang magbigay kung marami kang dakdak sa buhay, di ba? Ah, magulang magulang pa rin natin yan. Huwag sana natin silang pagdamutan. Kasi dyan napapasok yung sisi kapag ka sila ay nawala. Eh, dahil hindi man lang kita napagbigyan nung buhay ka pa, hindi man lang kita nabili ng ganito. O habang andyan dyan pa sila, mahalin natin sila. Alam ko may tinatamaan sa mga sinasabi ko, tama ka, sana nga tamaan ka. Ayan, sa mga pinsan ko, ayoko na i-mention ang mga pangalan nyo, pero may mga pinsan akong ganyan. Mother side, father side. Akala mo, hindi sila pinalaki ng magulang nila. Akala mo parang hindi man lang nagpawis yung magulang nila para sila ay lumaki. Saan yung iba dyan, puro pagwapo, puro paputi ng balat, pero yung nanay nila nilalagnat na, hindi man lang mabisita, maraming ganyan. Alam niyo, Chillers, hindi lang po sa ibang tao, maging sa pamilya ko. Kaya lang hindi ko naman sila pwedeng kukusan kasi nga po, may pamilya din ako. Ah, gusto kong malaman ng ibang tao na nanonood sa akin na huwag yung isipin na, ay, umangat-angat na sa buhay, hindi man lang makatulong. Walang ganun, Chillers. Marami po akong tinutulungan na tao na hindi ko na pinapakita sa vlog kasi ayoko nakakarinig na, ay, pinakita yan sa vlog kasi humihingi ng chururot, mga ganun-ganon. Pero ayoko mag-explain dahil marami naman po ako mga viewers na sinasabi nila na, Chillaxing Cheers, hindi mo kailangan mag-explain. Hayaan mo sila. Mas kilala ka namin, mas marami kang supporters. Katulad na lang po ng kay Manong Joe, abangan niyo po yan, yung upholstery man namin na ang tagal na namin nagsasama-sama, nasa tatlong taon na. Sinagot ko rin po yung bubong ng bahay nila kasi ayokong tumanda si Manong Joe or dumating dun sa point na hindi niya na kaya magtrabaho, wala man lang siya naipundar sa sarili niya. Marami chillers, mga aso, yung mga dapat tulungan talaga, yung mga inaabutan ko talaga. Meron pa nga pong nagba sa akin eh, sabi niya, ano ba yan, ba't inuuna mo pa yung aso kaysa tao? Oo naman. Eh ano gusto mo unahin ko, ikaw? Yung ganyang comment mo, unahin kita, di ba? Mas uunahin ko yung mga aso kasi hindi nila kaya maghanap buhay. Di ba? Alam ko, meron dyan, lalaki naman ang binigay mo para sa mga aso. Okay lang yun, masaya po ako dun eh. Pagdating naman dun sa tao, katulad niya, yung nakaraan, kasi po, deserve niya. Hindi lahat ng tao katulad niya. Hindi lahat ng tao eh, porke babayaran ka, igagawin niya. Siya talaga, nasa puso niya yung ginagawa niya. So, dito naman, kabilang likod, ito naman po yung sa tita ko. Ito naman tita kong to. Ito talaga yung mga tita ko na sa side ng mama ko na nalagaan kami nung maliliit pa kami. Eh, siya talaga yung nag-handle talaga kay Lola. Kasi aminin natin sa magkakapatid, hindi lahat kayang alagaan ng magulang natin kapag yan ay dinadayapiran na. Yung talagang kailangan na ng anak. Walang mamumuno, walang matatapos. So, dito tayo sa kabilang side.
Ayan. So, dito nagpe-prepare sila ng celebration namin para kay Lola. Ito naman yung sa tita ko. Kaya yung nagkasakit nga yung Lola namin. Ano siya talaga yung nag-alaga kay Lola, nagpaligo. Yan yung mga talagang mahirap eh. Mahirap gampanan kahit gusto mo. Sa mga okasyon naman, shout out kay Tita Telay. Yan po yung nagiging bruha po yan kapag inaayos yung mga, yung setup ng okasyon. Kasi nga, aminin natin sa pagka mga celebration na ganito, ang hirap mag-manage yung program ayun. Ngayon po ay brand out, kaya ako nagmamadali sa pagbablog dito sa probinsya namin, Chillers. Shout out ka pala kanina sa kausap ko, si Ma'am, si Ma'am Dinay, na ito po yung araw na yun na nakakausap kita na hindi pala nare-receive agad-agad yung mga messages ko. Kaya nga, ang daming message sa akin sa F B page, hindi ko na lang po binabasa. Kasi once na kinilik ko yun at mahina ang signal, magsisend yun sa inyo kapag lumakas pa yung signal. Dahil ang hirap ng kuryente dito, madalas mag-run out. Ang hirap ng internet, alam niyo na yan. Ang hirap ng tubig, Diyos ko, number one. Sinasabi ko lagi sa mga vlog ko. Yung tuluyan, kaya nga sabi namin, sana matuluyan ng maayos tong bahay. Alam ko masaya si Lola na kahit paano yung bahay niya. Grabe. Mama, dekada, di ba? Dekada talaga bago ito na pagawa.
Eh, bago nakatikim ng hmm, hindi pa tapos.
seventy-eight years old na. Sementadong bahay. Hindi pa po tapos yan, ha? Oo. So, isasama ko kayo kay Lola. Tara, puntahan natin.
Hindi sa ano.
Ito naman, sa tito ko naman to, saka ng uling. Di ba nga sabi ko sa inyo, may mga kamag-anak kami na nag-uuling na dati pinasok ng tatay ni Itay. Kaso lang, may mga halimaw sa paligid na mga manluloko. Wala, na-stop na naman siya na kinulang sa pondo. Kadalasan po ng mga halimaw sa buhay ni Itay, mga tendero niya, yan po yung talaga yung halimaw. Legit. So, yan si Lola, seventy-eight years old. Oh. Kaya huwag kayong mataka kung bakit maganda ako, ha? So, yan lang, Sheila. Simpleng ano lang, handa lang po yung ginawa namin. Pero yun nga lang, hindi ko masyadong na-enjoy dito yung ano, pagkain. Kasi nga, nagpapantal-pantal ako kagabi, alas dos na ng madaling araw na palo ako natulog kanina. Kaya hindi po ako makakain ng mga sipod-sipod. Bakit yung Bicol Express nilagyan ninyo ng alam? Yung pala, hindi ko pa po nasabi sa inyo. Sa dami ng uh, obligasyon ko, yung bahay ni Lola, bahay ni Itay, bahay ng mga aso ko, syuta, biktina! <laughs> Si Mama kasi hindi niya talaga matitiis yan, si Mama, si Lola. Alam nyo ba, eto i-insert ko dito sa vlog ha, ayan.
Yung ipon ko sa laba, ibigay ko naman kay mama kasi tumawag si Rodeli, kulang pa daw ng simento, tsaka bakal. Eh, nangangailangan pa ng twelve thousand plus. Hinati namin ni Mini. Eh, kasi wala talaga. Eh, na naumpisahan na eh. Nakatago-tago ko yan galing sa laba. Sa labada ko kay Che. Ibigay ko na lang para kay mama.
Yan yung video ni Mama na ano, yung naipon niya sa paglalaban niya sa akin, ibinigay niya po yan kay Lola para lang makaka-share siya dito sa bahay nila. So, ang nangyayari, si Mama, sumusuporta siya sa pagpagawa sa bahay ni Lola. Yung bahay naman nila, napatigil.
Napatigil.
Ako naman, ang sagot ko naman sa bahay nila Mama, yero, nagbigay na ako sa yero sa kanila. Lahat po ng kisame, lahat ng plywood na ginamit po doon, lahat po ako bumili nun. So sa ngayon, umista po siya kasi wala naman din silang ilululos doon eh.
So ako pa rin doon ang nakapapel doon. Sa may mga nag-P M po sa amin, sa page ko, pahingi daw ng tulong, shururut, ganyan-ganyan. Naaawa ko sa inyo. Pero hindi nyo po ako masisisi kung legit ba talaga yung mga, mga sinesend nyo sa akin na video may nakaratay. Ano ba naman kung sampung taon nang naka, naka ano yan, ginagamit mo yan. Hindi ko po nilalahat ha. Pero sa mga kapwa ko YouTuber na may nagsisend sa inyo ng picture na nakaratay na matanda, huwag kayong basta maniniwala. Kasi ginagamit po yun ng mga scammers. Yung picture na yung matagal na po nila yan, pansend talaga nila yan. At pwedeng pwede po nilang palitan ng date ang mga details dyan para sabihin na kasalukuyan lang po. Ayun, so ang nangyayari, parang ganun din, parang ako pa din. Pero masaya po ako doon kasi nakikita namin yung mga pinagkakagastusan namin. So yung kagaya niya, kila Itay, uh, buwelo-buwelo muna ako kasi nga gusto ko na rin sila makalipat. Kaya lang po ang kulang pa yatang plywood ulit doon ay nasa fifteen. Tapos po yung sa binil nila, yun ang medyo malaki-laki ang gagastusin kasi ang mahal na ng binil ngayon. Yung iba na nambaba siya akin na, ay, bumili ka kasi ng ganyan. Anong gusto niyo? Unahin ko lahat yun. Hindi ko na bibilhin yung gusto ko. Walang ganun, chillers. Kumbaga, kinakalmahan ko lang. Hindi naman po minamadali ang lahat eh. Ang importante, ayan na. Mayroon na. Nag-edit ako ngayon dito sa sasakyan kasi dun ko sana gusto mag-edit sa may puno. Kaya lang walang upuan. Ang oras po ngayon ay alauna ng um hapon. Pumuna to kasi kakain muna kami. Eh, brown out pa rin po. Masarap kasi to eh.
Galing kay Isay. Asawa ng apo mo.
Tatlo. Si Bitong.
Bitong! Dali! Dali!
Sino daw?
Si Bitong daw!
Yung sikaw, silaway.
Siya nga.
Pag nalulungkot ka.
Tiningnan ni.
Ikaw, si Minay, si Tire. Babawiin ko yung bibigay ko. Hindi ko na ibibigay. Hindi na.
Ilang taon ka na virgin na ni Papa?
Ah, fifteen.
Fifteen! Tanda-tanda! Anong buwan kami ni Agum kinasal?
twenty-five.
Anong buwan?
June.
Wow!
Ganun lang yun. Nagtanong ka lang.
Ay, mayroon kami sa akin.
May premyo yun.
one K.
Yeah!
Ano ang birthday ko, Mama?
Ang birthday mo, twenty-nine ng November.
Oh, twenty-nine! twenty-nine!
Hinahanap niya kasi yung hiniram ko sa kanya, 'di ba? Sabi niya, "Ni, hindi mo na binalik yung nilagyan mo ng ano,
Baka mabasag.
Baunan yung kanina, oo.
nabaunan kanina, 'di ba? Narinig mo?
Mm-mm.
Kaya binabalik ko na sa iyo, ma, oh.
Hmm, may laman pa.
Wow!
Pero baklatin mo dito, Mama.
Galing!
Chara!
Ay, nagbigay!
Ay, basta.
Nagbigay!
Oh, lahat ng nagbigay mo yan ng mga apo.
Pangulong Mayor
From Ria,
Si Ria.
Dayan.
si Dayan, si Britney, si Nicole, si Rachel, si Bianca, si Ivan at si R B.
Shell.
Galing yung kay Bia.
Si Sunshine. Si Sun...
Nagawa ko na kasi to si Sunshine, may five hundred.
Tita Jessa.
Oo.
Si Ate J, ah, si Jessa at saka si Jillian meron din kasi nagawa ko na ito.
Jeline.
O, ayan na yung binabalik ko na sa iyo, ma, oh.
Ang galing!
Ito, galing ito sa amin ni Ray. Ito, galing sa lahat ng apo mo.
Apo, sa apo mo ito malahat galing.
Yan, yan sa ano yan, two thousand five hundred.
Salamat.
Ah, yan na yung laman.
Oo nga. Tapos may isang libo.
O, buksan mo na.
Inula. Ah?
Wow!
Buksan mo na.
Ako.
Marami ka. Yan talaga.
Panty.
Ah, so!
Ay, ubos yan!
Suin yata yan ah.
Ubos yan bukas.
Mama, suotin mo yan, mama. Suotin mo, ha?
Papalitan ko na yung mga punit dyan.
Itapon mo na, mama, yung mga punit. Tapon mo na.